Noong 1950s ay may pangyayari ang naganap sa mundo na halos hindi ka maniwala. Nangyari ang isang operation na tinatawag na Operation Cat Drop sa isang lugar, kung saan nagparachute ang libo-libong pusa na inihulog sa isang lugar para sa isang misyon. Ano kaya ang nangyari dito? Tara at sama-sama nating alamin sa vediong ito. Noong 1950s ay nangyari ang tinatawag na Operation Cat Drop sa Borneo, kung saan naghulog ang mga sundalong British ng mga pusa na nakaparachute sa isang lugar sa Borneo. Ang pangyayaring ito ay gumulat sa iilan at isa sa mga matatalinong hakbang ng tao upang malutas ang isang problema. Noong unang bahagi ng 1950s, nagkaroon ng matinding pagsiklab ng sakit na malaria na dala ng mga lamok sa mga taong Dayak sa Sarawak, Borneo. Upang iligtas ang mga buhay ng tao doon, nagpasya ang World Health Organization o WHO na puksain ang mga lamok. Nag-spray sila ng madaming kemikal na tinatawag na DDT o dichlorodiphenyl trichloroethane, isang kemikal na na-develop noong 1940s bilang insecticide. Kaya ito ang ginamit ng WHO upang puksain ang mga lamok na nagdadala ng malaria. Naging matagumpay ang ginawang hakbang ng WHO, napuksa nila ang mga lamok at bumaba ang kaso ng malaria. Ngunit may isang negatibong epekto ang ginawa nilang pag-spray ng DDT, gayunpaman nabigo ang World Health Organization na makita ang buong saklaw ng kanilang mga aksyon. Hindi lamang matagumpay na napatay ng DDT ang mga lamok, ngunit inatake din ito ang populasyon ng parasitiko na putakti o wasp. Ang wasp ay nakatira sa bubong ng mga taong Dayak na gawa sa mga kugon. Ang wasp ay kumakain sa mga uod na kumakain rin sa mga bubong ng bahay, kaya matapos mapuksa ang mga wasp ay dumami ang mga uod sa mga bubong nila na siyang ikinasira nito. Naging problema ito ng mga tao dahil nawala nga ang malaria ngunit nasira naman ang mga bahay nila. Kasunod nito ang mga insektong namatay sa pag-spray ng DDT ay kinain din ng mga butiki at geckos, kaya nalason naman ang mga ito. Matapos mamatay ng mga butiki at geckos ay tuwang-tuwa naman ang mga pusa dahil marami silang pagkain kaya kinain din nila ang mga ito. Ngunit dahil sa kontaminado ito ng lason ay namatay din ang mga pusa sa lugar. Dito lumabas ang isang problema ng lugar kung saan dumami ang mga daga dahil wala na ang mga pusa. Naging salot ito sa mga tao doon dahil malaki ang naging sira sa kanilang mga pananim at lumaganap na din ang mga sakit mula sa daga tulad ng typhus at sylvatic plague. Naging matagumpay ang pagpuksa nila sa lamok ngunit naging malaki naman ang problema ng WHO. Kaya nag-isip naman sila ng solusyon, naisipan nila ang isang matalinong solusyon kung saan pinadala nila ang Royal Air Force ng UK sa Sarawak, Borneo. Ngunit sa halip ng mga armas ang dala nila, ay nagdala sila ng libo-libong mga pusa na nakaparachute at inihulog nila at ikinalat sa buong lugar. Ang misyon ng mga pusang ito ay puksain naman ang mga daga sa lugar na nagpalaganap ng mga sakit sa tao.
Ayon sa ibang source ay nasa 23 hanggang 30 lamang ang inihulog ng mga Royal Air Force na pusa sa lugar, ngunit ang ilang mga source ay sinasabing nasa halos 14,000 na pusa ang ikinalat sa buong lugar. Naging matagumpay ang hakbang ng WHO sa solusyon na ito. Ang Operation Cat Drop ay madalas na tinutukoy bilang isang komplikadong case study at kung minsan ay hindi inaasahang resulta ng intervention ng tao sa kalikasan. Nagsisilbi itong paalala ng maselang balanse sa loob ng mga ecosystem at kung paano maaaring mag-trigger ang pagbabago sa isang bahagi ng serye ng mga hindi inaasahang at malalayong kahihinatnan. Ang naiulat na tagumpay ng operasyon ay isang testamento sa mga makabago at adaptive na hakbang, na kung minsan ay kinakailangan upang matugunan ang mga hamon sa kapaligiran at maibalik ang ecological balance.